Hello mga beshi! Magandang buhay! At Lunes na nga po. Ito ang inaabangan ng lahat kasi ngayong araw na to, mamimigay na tayo ng ating mga tumblers para sa aking mga estudyante. Ayan, tuwan-tuwa kasi sila. Yung iba, may idea na po sila kung ano magaganap today kasi napanood pala nila yung ilan sa mga vlogs ko. So, tuwan-tuwa sila, ine-expect na pala nila, no? Ayan, so unti-unti na nga po, inisa-isa ko na sila. Pero kahapon po, may pinuntahan na akong isang estudyante. Estudyante ko po yon. Binigyan ko na po ng isa. Bali, 23 students po ang mabibigyan. Kaya lang dyan sa loob ng classroom, 22 na lang po kasi yung isa nga binigay na kahapon. So yung 22 students, sila po ang present kanina. Ay 21 lang po pala kasi may isa pong absent na wala talaga yung tumbler. So nagtira ako ng isa. So ayan, so all in all, 23 students. Galing po yung pera kay Ma'am Samantha at kay Janice Villamor. Ayan, sa kanila po galing yung 4,000 pesos na pinamili dyan. Actually, kay Ma'am Janice, una ko nabili yung tumblers. Kay Ma'am Samantha kasi dapat yung plano ko dyan ay dun sa aming printer para sa classroom. Kaya lang, kahapon nga po, na-vlog ko, na-share ko sa inyo na hindi nga po siya nagawa at nabawasan po yun ng 500 pesos dun sa binayad na service charge. Anyway, nag-usap kami ni Ma'am Samantha, sabi ko, idadagdag ko na lang yung 1,500 ng 10 tumblers. Ayan, so ayan, sa kanila po lahat napunta yung pera. Very open tayo sa ating mga donors, sa mga nag-donate, kasi yan po ay para sa mga bata po. Gusto ko laging malinaw ang lahat. Gusto ko malinaw kung kanino napupunta yung perang binibigay ng ating mga sponsors. Kaya lang, 36 students nga po pala meron ako. So, 23 lang yung nabigyan. Yung 13 po, hindi pa po sila nabigyan. So, sabi ko, sige lang, pag merong blessing uli, sila naman ang uunahin namin. Ayan. So, nakaunawa naman po sila mga beshi and happy naman sila para sa kanilang mga classmate. Ayan. Basta ipaliwanag lang natin sa mga bata ng maayos. Ayan. Tuwan-tuwa din sila kasi yung mga classmates nila ay nagkaroon ng tumbler. And alam nyo, ginamit kaagad ng mga bata, hinugasan kaagad nila kasi may sabon naman sa classroom. So, ayan nga po, baka sakali pong may lumambot ang puso para dun sa 13 estudyante ko na hindi pa nabigyan. Kasi sa totoo lang, kung siguro sumasahod pa ako kay Meta or natanggap ko yung pera na naka-on hold sa akin, siguro ayan lahat, more than that pa ang pwede nating ibigay sa mga bata. Kaya lang po, wala eh, isang taon na mahigit na ako. Nag-anniversary nung July 30, 1 year, hindi ko po nakukuha ang sahod ko. So, ganun talaga ang buhay mga beshi. So, thankful ako kasi may mga tao po na pinadala para makatulong din po ako. Kagaya kay na Ma'am Tasen, kay Ma'am And Ma'am Janice. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Looking forward for more po para mapangiti natin ang mga bata. Ayan, ang mga ngiti nila. Tara kape. Bye!